What's up? Good morning, mga katotoy. Yun, dito na naman tayo dun sa mga pinagkagawa natin ng mga nakaraang araw. Ano, kita nyo, malinis na. Oh. Yan. So ngayon, nandito tayo dahil ano ngayon eh, Saturday. Saturday, kasama ng Sabado. Yan, kasama ng Sabado. So ngayon, magbibigay tayo ng sahod dun sa mga tulonggis. Yan, bibigyan kasi Sabado ngayon. Ito, hindi naman ako nagpapasweldo, na pag-utosan lang. <laughs> Yan, mga katotoy, dito tayo. Tingnan mo mga bataan natin, no? Busy busy. Ah, banat, oh. So, yan. Si Boss Lado. Yan. So, sweldo mo, Boss Lado. Boss Lado, oh. Yan, oh. Alin ba yung pangalan mo rito? Boss Lado, oh. 6 days ka lang, Boss Lado, ah.
Aga naman ng sahod ko, pre.
Siyempre, ganun din. Ganun talaga buhay, eh. Hindi
Tatamarin ako niyan kumilos,
hindi pa pwede. Hindi pa pwede kasi alis ako eh. Punta ako sa ibang planeta, oh. Planeta, oh, yan, oh, sahod mo, sahod mo. Yan.
Tamarin ako niyan, pre.
Yan. Yan. Alam na, yan, pagbutihin niyo yan dyan, ha. Boy, oh.
Ay, salamat.
Oh, sahod.
Thank you si Miloya, ano?
Oh. Ah, paano sweldo mo? Eh, bibigay ko na ba sa'yo?
Sige.
Pirmado ba?
Kulang pa ng signature ko.
<laughs> Eh, ano ulam natin yan? Sweldo mo eh.
Tuktugo. Saka Jubilee.